Malaking impluwensya sa akin ang Canada. Napakalaking bagay ang binago nito sa buhay ko. Kaya hindi mo mapagkakaila na nakukuha natin at nakakain natin yung mga gusto nating kainin. Dahil sa Canada, medyo lumuwag-luwag ang buhay. Nakakain natin yung mga gusto natin. Nakakapamasyal tayo sa mga lugar na magaganda. Kaya napakalaking bagay ng Canada, mga kaibigan. Kung kayo lang ay mangangarap at huwag niyong tigilan. Hindi nyo man makuha ngayon, baka sa mga susunod na araw, taon. Basta, mangarap lang kayo ng mangarap hanggang sa makamit nyo, makain nyo yung mga gusto nyo, yung mga hindi nyo pa natitikman, lalo nung kayo ay bata pa. Sige lang, tuloy-tuloy lang ang buhay. Huwag kayong titigil sa mga gusto nyong gawin. Umpisahan nyo yung mga bagay na gusto nyong gawin para makain nyo yung mga gusto nyo sa buhay. Mabili nyo yung mga gusto nyo. At ang pinaka-importante ay maihain nyo ang mga pagkain na kagaya ng mga masasarap at yung hindi nyo natitikman sa buong buhay nyo. Yun lang. Napakalaking epekto ng Canada. Kaya huwag kayong tumigil mangarap.